Ari nga ho pala yung ulam namin ngayong hapunan, sitaw at kalabasa. Ang luto nga ho pala niyan ay adobo. Gulay muna ho pala yung ating lulutuin. For today's vlog ay magluluto ho tayo ng sitaw at kalabasa. Ang pagkakaluto nga ho pala na rin ay adobo sa toyo. Siyempre, bago nga ho pala natin ari lutuin, atin muna nga ho palang gagayatin at tamang haba nga lang ho pala yung pagkakagayat natin diyan. At pinagsabay-sabay ko na nga rin ho pala yung hiwain para ho mabilis matapos. Ang isusunod ko naman ho diyang gayatin ay ari nga ho palang kalabasa. Hinati ko nga lang ho pala yung sa gitna, tapos inalis ko nga ho pala yung nasa gitna. At pagkatapos ko nga ho palang maalis yung nasa gitna, atin naman hong tatalupan. Aalisin ho natin yung balat at matigas na nga ho pala yun. Tapos gagayatin ko lang ho ng medyo maninipis at panggisa naman ho ari. Ang bili ko nga ho pala sa sitaw ay 45 pesos, ang kalabasa naman ay 28 pesos, ang sibuyas naman ho ay 5 piso. Bali lahat po nabili ko dyan ay 78 pesos. Biruin nyo, gulay pa lang ay ang mahal na, kainaman na. Talagang kinumpute pa. Naggayat na nga ho pala ko dyan ng bawang at sibuyas. Pagkatapos, nagsindi na nga rin ho pala ko dyan ng kalan at nakasalang na nga ho pala rin kaunting sahog na karning manok. Habang nakasalang nga ho pala, hinugasan ko na nga ho pala rin gulay na sitaw at kalabasa. Pagkatapos, ay magigisa naman ho tayo dyan ng kaunting karne. Naglagay na nga ho pala ko dyan ng mantika dahil iga na nga ho pala yung pinakasabaw niyan. Isasangkutsa lang ho natin ng kaunti, tapos kapag okay na, ilalagay na ho natin sa gilid at magigisa naman tayo dyan ng bawang at sibuyas. Kapag medyo okay na yung sibuyas, ilalagay na ho natin arin sitaw. Sitaw nga muna ho pala yung inuna ko at medyo matagal-tagal nga ho pala ring maluto. Atin lang halu-haluin at maglalagay tayo dyan ng pampalasa ng toyo, umami at paminta. Tapos halu-haluin lang ho natin para magmix yung lasa. Tapos maglalagay tayo dyan ng kaunting tubig. Pagkatapos atin muna hong tatakluban para ho mabilis lumambot yung ating sitaw. At makalipas ang ilang minuto at nakulo na at medyo malambot na nga ho pala yung ating sitaw, ay ilalagay na ho natin aring kalabasa. Tapos halu-haluin lang ho natin at tatakluban ho uli natin para mabilis maluto yung kalabasa. Makalipas ang 5 minuto at medyo malambot na nga ho pala yung ating gulay, atin muna nga ho palang titikman. Dahil medyo matabang nga ho pala ay nag-add ako ng kaunting toyo, tapos naglagay din ako ng isang sili para medyo mahalang-halang naman ho. Tansyahan na nga rin ho pala dyan yung paglalagay ko ng pampalasa. Mas maganda ho yung paunti-unti kaysa naman ho bigla ay baka ho mapaalat ay mahirap na ho maremedyohan. Makalipas ang ilang minuto, ari na nga ho't luto na yung ating gulay na sitaw at kalabasa. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw. Kapag wala naman ho, hindi mainit at sumabay na ho kayong kumain sa amin. Update ko nga lang ho pala kayo mga kalinggit, going to 7K followers na nga ho pala ako at salamat ho sa inyong support at sa panunood ng aking vlog.
Siya, hanggang dito na lang ho at bukas ho ulit. Bye-bye!